So ito po, medyo tumigil po yung ulan ngayon. So dalawin po natin yung munting gulayan ni misis. Ayan, good morning po. Ito po ngayon, ano, yung munting gulayan ni misis. Dito po yan sa tabing bahay. Dito sa may tapat ng bakanteng lote. Ay, marami rin pong bunga na ngayon. Tingnan po ninyo. Ito po yung kama, ay kamatis, <laughs> kalamansi. Oh, meron na siyang mga bunga-bunga. No? So, meron na siyang bunga-bunga. Oh, ang di lang po namin alam eh kung meron po bang mga nakakakuha dito. Meron mga sumisimple. Pero, ayan, maliit pa lang po. Parang meron ng mga nawawala kasi. No? Mas lalo na po nung umuwi kami ng Pangasinan. So, meron po mga maliliit na bunga yan. Marami po yan eh. Maliliit na bunga. So, parang ngayon ay ilan na lang ang natitira. No? So, ayan. Ito naman po yung isunod natin, ano, yung katabi niya. Ayan, mahal magkakatabi po yan eh. Ayan, oh. So, yung kalamansi dun sa isang balde yan. Balde lang ang pinagtaniman niya na, no? Balde. Tapos ito naman yung sili. O, diba? Sili. Marami po yan. O, ito, eh, susunod. Wow. Diba? Dami na panggulay. So, ayan po yung sili ni misis. Oh, galing, diba? Kalamansi ka na, may sili pa. Tapos ito naman po yung isa pang sili. Ayan, kaso kulay green pa, no? Yung kulay green pa, pinag-iinteresan na yan. Kaya nakakakaba. Kasi <laughs> maliit pa lang pinagkaka, ano na, pinaabangan na yan. <laughs> So, ayan po yung sili ni misis. Abangan po natin yan. Oh, ayan, marami po yan sili niya. So, ayan po yung aming munting gulayan. Ayan.